Magandang araw mga idol, mga boss, mga lodong. Tayo po'y kakain ngayon mga idol. Aking ulam ito po, oh. Tortang ano, giniling. Meron tayong nilagang lugit, itlog. My goodness. Ito, Lucky Me malupit. Tsaka syempre di po mawawala yung ating sausawan na bagoong. Kaya tara mga idol. Ito po ang tinatawag na ulam na malupit. Kaya tara, ito tayo. Ito mga idol, oh. Itlog. Ba? Itlog na malupit yan mga idol. Itlog na malupit. <clears throat> Dito ka pwede mawala itong ating sausawan na paborito mga idol. Itong ating bagoong. Torta. Medyo padami yung sabaw ng aking niya, medyo matabang-tabang ah. Ay, bagoong man. Mga idol, oh. <clears throat> Bagoong. Uy, sayang. Ay, mga idol.